Pagkakataon ito, pag-usapan po natin ang uh, Philippine Ocean Month at uh, medyo kakambyo lang ako ng konti, pasintabi po sa mga nanananghalian sa oras po na ito sapagkat ang pag-uusapan po natin ay ang paglilinis po ng karagatan. <laughs> Ah, Kuya Wener, ah, pasintabi lang ah, dahil ang pag-uusapan natin, ang papasok natin na mga larawan ay mga basura. Ang inyo po mga basures, dahil Philippine Ocean Month nga ho ngayon, ay uh, atin pong uh, minarapat na kapanayamin ang uh, T V I, Therma Visayas Incorporated, sa katauhan po ng kanila pong Environmental Supervisor para talakayin po yung uh, mga ginagawa pong uh, hakbang ng T V I, lalo po dyan sa bahagi po ng uh, Visayas. Meron po kasi silang programa at eto maya-maya gusto ko ring uh, itanong, ano, bakit sa Visayas lang, bakit hindi sa ibang lugar? Sige, papasukin na po natin uh, sa kabilang linya po ng ating komunikasyon via Zoom ang kanila pong Environmental Supervisor na si Emalyn Sevilla ng T V I. Magandang tanghali po, Miss uh, Emalyn Sevilla. Welcome po sa D W I Z Aliw Channel twenty-three.
Ah, magandang tanghali po, Drew, no, at sa lahat po ng ating mga kasalukuyang nanonood at nakikinig sa D- D W I Z.
Opo. Ma'am, uh, bago tayo magtungo doon po sa inyo pong uh, napakaganda pong uh, programa, lalo't napapanahon po ito ngayon pong uh, Philippine Ocean Month, and hopefully ay uh, marami po ang uh, uh, gumaya rin sa inyo at uh, magtuloy-tuloy pa yung ganitong proyekto, uh, considering na sangkaterba po yung ating pong, alam, alam, alam naman natin, yung uh, polusyon lalo po sa karagatan. Paki, ano nga po ma'am, paki uh, Uh, bigyan nyo nga po kami ng uh, background, ano nga ho ba itong uh, uh, T V I at uh, pa- paano ho ba nagsimula uh, po itong uh, uh, inyo pong uh, programa?
Mm-mm. Um, thank you for that, no, Drew. Um, pero prior po dyan sa sagot na sa tanong niyo po, um, gusto ko lang po sana ipakilala po yung, um, ako po si Emalyn, no, M. Sevilla, um, Environmental Supervisor po, no, as mentioned ni Drew kanina, and um, ako po yung in charge on implementing yung environmental management tsaka yung monitoring plan ni Therma Visayas Incorporated. Um, si Therma Visayas Incorporated po is, uh, three hundred forty megawatt base load power plant na located po siya sa Visayas, specifically in Toledo City, Cebu po. So going back to your question, um, Drew, no? So actually ang Scubasurero po ay initiated by our T V I employees since April twenty twenty-two. So nagsimula lang po silang konti, mga less than twenty, mga more or less ten lang po sila na nakatira malapit sa planta, and hobby po nilang mag-free diving. And then upon free diving nila, nakita nila na medyo marami ng basura din na naka, naka, na natatrap doon sa mga corals na pinag-free dive nila.
Mm. Mm-hmm.
So yun po yung naging wake-up call namin na um, i-include or isama yung underwater cleanup, yung tiniterm namin na Scubasurero sa aming coastal cleanup naman po.
Opo. Curious lang ako, ma'am, saan nyo nakuha yung pangalan na yan? How, how, paano nyo na-develop yan?
Um, Um, yung Scubasurero po na I think it's not a new term naman for but for the benefit of everyone, yung Scubasurero comes from two terms, yung scuba meaning underwater, yung scuba diving, or for our case that um hindi po talaga necessarily na trained scuba diver sila as long as they are ano, yung free diving po kaya nila.
Alright. Mm-hmm. Mm-hmm.
Then yung sorero is from the basurero.
<laughs> Oo.
So yeah, clean up, <laughs> garbage cleaners.
Opo, opo. Eh, eh, ako ha, pasintabi ha, sa mga nanananghalian ngayon, medyo ang uh, topic natin ay uh, pambasurero. <laughs> Pero sa dagat naman ito, uh, naiba lang ho ng uh, konti.
Yes.
Pero uh, kidding aside, ma'am, uh, how did, ano ma'am, paano, paano nyo itong coastal cleanup na ito, uh, paano siya, ano, anong assessment nyo ho dito? What did, what made it different? Ano yung pinagkaiba po nito doon po sa mga nakaraan pong mga Uh, Scubasurero uh, initiatives po ninyo, ma'am?
Mm, yung yung naka-special po nito no sa, sa latest namin na ginawa na Scubasurero is that marami na po tayong mga volunteers from our community and partnered L G Us din po. As, uh, and then um, lumiliit po yung or kumikonti po yung basura na nakokolekta natin since pag-start ng twenty twenty-two. So fulfilling po yun sa part ng mga yung mga Scubasureros natin and yung mga coastal cleanup cleaners, as well as kahit um, yung pag-dive kasi nila underwater, marami silang nakikita na nagta-thrive na mga corals talaga.
Mm.
So yun, special po yun sa experience ng mga Scubasurero na aside nagkokolekta ng basura, at least nag-e-enjoy naman dun sila sa mga corals na nagta-thrive po malapit sa planta.
Mm. Opo. Opo. Ma'am, may improvements po ba kayo nakita, ma'am, uh, after nitong uh, uh, Scubasurero program po ninyo? Tuwing kayo po ay, uh, kumbaga, nagsasagawa po niyan. Ano, ano pong mga improvements yung uh, inyo po nakita?
Ang mga improvements, Drew, no, is yung yun ng mga basura natin, um, lumiliit na siya, kumukonti na yung nakokolekta natin na basura. So, kinukonsider din namin to transfer other areas, yung malapit din sa planta. Kasi at first, doon kami sa may um, marine sanctuary talaga. And then lumipat kami ng areas after nung pag, pag-check namin na medyo konti na talaga yung nakokolekta doon. So, lumipat kami ng ibang areas.
Mm, okay. May ano ba kayo, ma'am? Ano yung latest nyo, ma'am, na ano, tawag dito? Mag, ga, gaano ba karami <laughs> yung uh, volume ng uh, trash o mga basura na kolekta ninyo?
Oo. Mm-mm.
Oo, for the information lang din sa iba natin, no, at saka sa viewers natin, listeners. Um, since twenty twenty-two, total of eleven thousand four hundred na yung nakukuha natin. So, eleven, um, labing isang tole-, tonelada na yung nakolekta natin for both of these, um, initiatives. Sa latest naman natin, total natin is four hundred kilograms.
Mm.
So, imagine nung previous is, um, umabot siya ng one thousand before eh.
Dami nun, ah.
Tap, mga last, um, twenty twenty-three.
Wow. Isang tonelada.
So, isang tole-, tonelada.
Oh.
Tapos ngayon is mga half na lang, including na doon yung sa Scuba Basurero tsaka nung sa coastal cleanup.
Oo.
Magkasabay po kasi silang ginagan-, um, kinoconduct.
So may uh, improvement naman, ma'am. A- ako, ma'am, uh, gusto ko lang uh, tanungin, anong ginagawa ho dyan sa mga basura na yan na nakokolekta ho ninyo? Pa- paano hong uh, nire-recycle nyo ho ba yan? Or uh, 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 paano hong ginagawa nyo dyan, uh, Ma'am Emalyn?
Hmm. Ano po, Drew, no, um, for now, um, ini-ensure lang siya namin na dapat na, na ko-collect siya ng City Enro for the, for the proper hauling and garbage, um, um, dumping doon sa sanitary landfill ng, ng L G U. But we are considering na, no, na to incorporate it in our eco-brick facility.
Mm.
Um, kasi yung eco-brick natin is nag, meron silang ingredients na shredded plastic waste. Nasa ibang program naman siya nakalink. But for this one, we, we will be doing, uh, we will be adding our collected plastic waste doon sa eco-brick facility.
Mm-hmm. Mm, wala man ho kayo nakukuhang ginto? <laughs> Wala naman, ha? Pero, uy!
Mga perlas lang, Drew, pero bawal pa kunin.
Ay, perla, ay, mama, galing sa Perlas pala, ha?
<laughs> Merong giant clam, merong giant clam. <laughs>
Perlas pala yung nakukuha nyo dyan. Pero ma'am, doon sa inyo pong uh, mga nakukuha, ma'am, uh, kasi ang mga kasama nyo dyan, di ba, mga divers, mga biologist, at uh, how, how po yung, uh, how is environmental protection? Paano po naging part ho ito ng uh, T V I? At ano ho yung daily or long-term, uh, long-term actions na Uh, kailangan po ninyong uh, gawin para po ma-meet po yung ganito pong sustainability goals at uh, sa inyo po, ma'am?
Mm-mm. So yung coastal cleanup tsaka yung Scuba Basurero is, um, s-, before is annual namin ito ginagawa, but since twenty twenty-four, um, we see, um, no, ginawa na namin siyang semi-annual, no, together with our L G Us din.
Se ah, semi. Mm.
So semi-annual. Pero yung coastal cleanup naman po is, um, almost monthly namin siyang ginagawa, but together with our communities. So yung part kasi siya ng Coastal Resource Management Program namin, kasama din po yung pag-educate ng ating mga fisher folks, yung mga communities on, on how to handle yung solid, so, solid, um, solid waste proper management.
Opo. Solid waste, yeah. Uh-uh. Mm.
Mm-mm.
Mm.
Kasi importante po talaga especially na nasa, nasa tabing dagat kami.
Opo.
So mas maganda pong ma-, ma-, ma-manage talaga yung mga basura natin.
Aha. Ma'am, ah, hindi lang naman kayo nasa tabing dagat eh. Ang buong Pilipinas eh archipelago yan, di ba?
Correct.
So, <laughs> ah, actually, ito, may mga nakausap na rin ako before, no? Oce- ah, Oce- Oceania Philippines. Pero dito, ma'am, itong project po na ah, ninyo, ma'am, ah, meron ho ba kayong plano na i-extend ho ito ah, or palawakin, ah, palawigin itong ah, proyekto po ninyo beyond sa Visayas or sa- let's say, sabihin natin sa Luzon area? Lalo dito, ma'am, mukhang maganda-gandang simulan ito sa Luzon.
Ah, yes, Drew, no, kami um, very open kami and very welcome kaming makipag-partner and collaborate with others, other groups and other L G Us, no, if ever they need us for their benchmarking activities. So willing po talaga kaming mag-extend ng help for that one.
Mhm. Mhm. Opo.
Kasi ano to eh, everyone's effort to for environmental protection.
Opo, ma'am. Besides po dyan, ma'am, ano pa hong mga ah, mga environmental programs or operations po na inyo pong ipinatutupad or ah, pinalalakad ho dyan sa ban- bahagi po ng ah, Cebu, particular ho sa Toledo?
Okay, so um, thank you, no, Drew, for this one. So at, at least ma-share din namin yung mga environmental efforts ng T V I. Yung isa po dyan is yung Carbon Sink Management Program, wherein since twenty seventeen, um, it's a ten-year program na wherein we partnered other farmers and with RAFI as well to plant and grow one million trees in ten years within ten municipalities and cities of Cebu Province.
Uh, bago yun ah. Mhm.
So last year na, na, na-achieve na po namin yung one million trees for that one, no? And then continue siya until twenty twenty-seven or until such time na sustainable na po yung pag-carbon carbon sequestration namin.
Mhm, mhm. Mhm.
So aside from that, yung carbon sink, that is the pla-, tree growing, tree growing, uh, initiatives, yung Coastal Resource Management Program din po, um, including din yan yung Cusco Basurero and Coastal Cleanup, yung mga information education campaigns, pati po yung Basura Mo Bigas Ko program, wherein yung mga community po namin is nagkokolekta po sila ng two kilogram of plastic waste in exchange po ng one kilogram of rice.
Opo. Uy, bag maganda yun ah.
So um, it's, it's still implemented in our, in our, um, adopted barangays, dalawang barangay po from Barangay Bato at saka Cabitoonan.
Mhm, mhm. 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 Last na lang, ma'am. Ano po ang ah, susunod dito sa Scuba Basurero? Ah, paano po natin ah, masu- pa- paano masusuportahan po 'yan at ma- paano makikibahagi po diyan ang ah, mga mamamayan?
So, um, kami po no sa, sa T V I is open po kami no if yung mga volunteers, we are we are all welcome po no, and, and hopefully we become partnership in our upcoming activities. So meron po kaming upcoming ngayong first week of June in celebration naman po sa, um, Environment Month, at hopefully po um, we have this upcoming project, yung artificial reef naman po no, at least to preserve and to improve the coral reefs more in the area.
Alright, nako, uh, may nagtatanong dito, baka daw pwede sa West Philippine Sea. <laughs> Well, anyway, marami pong uh, salamat, uh, Ma'am Emalyn, sa inyo pong uh, oras, sa inyo pong pagpapaunlak sa amin dito sa D W I Z L Channel twenty-three. Sa uulitin po muli, ma'am, magandang uh, tanghali po at uh, ipagpatuloy po ninyo ang inyo pong magandang uh, mithiin, ang inyo pong magandang adhikain. Maraming salamat po, ma'am.
Thank you po, Drew, for this, and to, to, to all the team, thank you for, for, for allowing us to share our initiatives.
Salamat po, salamat po si Miss Emalyn Sevilla, ang Environmental Supervisor ng T V I o Therma Visayas Incorporated. Kaugnay po yan sa Philippine Ocean Month.
Balitambayan.